Kasi bro nga kung hindi kita magdadapas kami dyan. Te, ang bata ko nga si Roger, may kwan man, may sound man. Si Junel, may sound man. Te, may sound man daan. Di man, hindi. Sabi nga wala eh.
Ate, pwede gali eh. Paano mo kami nakita, Nay? Nakita mo kami sa Facebook?
Wala kanta kita, wala ta kan bati cellphone.
Ha? Wala ka cellphone? Ti paano nga sa imo nakapangalan ng lechon nga ging order?
Ay, maanta na kalanda kira. Ada saryo kira. Wala ka dyan sika. Nag-aaway, ginano ninyo tura.
Nadi DJ!
Balik tura. Balik. Nagakuan kong may pulis, ikaw may pulis ako nga bisita ka garni.
Bahala ka dyan. Bahala ka dyan, may nakatubig.
Ang gano'n mo na kulang gawa.
Oh, ara na gali si Tatay, bebe. Agi nga ginyo, ano, tinatawon tanay eh.
Ay, tidya gidaw.
Kitay, anay. Kadto kita dira.
Nay, dali, receive ta tong imo nga ging bakal nga, ano, lechon gani sa imo nakapangalan.
Ano? Diin gani, litson.
Ara sa salakyan.
Ah, nagatak nga. Ako karon mamayad kira. Bala ka mo niyan. Wala ta kang kwarta.
Dali na, tinatawon ta to, anay, kay karon para kung ano, i-receive nila, bayaran nila.
Amora gali ang ko na surprise gali. Mara kon saryo.
Oo, pero te, paano naging surprise kay may balayran man ikaw?
At may breakdown eh. Bala tang saryo ra. Sana mayad kira.
Ano lang dyan?
Pulpul!
Kala ko sa magsana.
Dali din ay.
Sa
Tinatawon dali.
Bal.
Pul!
Ay, din si tatay.
Halin dyan, halin.
Ay, sige.
Ano ko lang eh.
Ano dyan?
Hoy!
Spao na karon.
Kaya nga po tayo.
Ah, andyan.
Nga po sa ano sa
Oh, napa ka naman bukas. Ikaw mayad ka rin, Pulpul, ha? Ikaw mayad ko, ikaw nagbukas, ha? Bala ko dyan.
So, pogid gali. Si nanay, guro na nag ano. Tay, kamusta, tay? Mamista kami di sa inyo. Okay lang. <laughs>
Ne, mayog ko pala payong ko ne. Sa bag ko ne.
Sige, ma'am. Ay, di na si nanay.
Manwa ko, ha?
Dali, di. Lantawon ta na yung imo nga lechon. Eh, kay base na ano na ni, kay grabe ka lang dalan man di sa inyo.
Kanami kadalan ka dyan.
<laughs> Nami na ni sinagay nga ni gali.
Ay, sus.
Abi ko pa simento, ta ba ni?
Ay, ti ma, ismento dyan.
Ay, simento man ni gali. Ate, ayos na.
Anak ka, panday, anak kang ano.
Ti ilang tawon ta di ano yung imo nga lechon. Di ko di. Sige nga, ano na.
Sinong bukas, ah? Basi ako mayad ka ra.
Ikaw eh. Kung sino mabukas siya mabayad. Ma'am, ma'am. Ay, anak mo man eh, ma'am.
Eh, manugang.
Ah, manugang gali.
Manugang.
Ariyo, para at least witness si manugang mo ikaw nagbukas, saka ikaw ni ka mabayad, daan.
Bala, ito na ka na. Mister bayad ka ra, eh.
Payong is lulo mo.
O, ti, ikaw na lang mabukas.
Ay, hindi ta kumaan.
No, sige, ti, burigan, baka paano ka, no?
Niya parang ispulpul.
Baw!
Surprise! May lechon man nasa sunod lang ko, no?
Kilak dito, kunan ko maglakto.
Yeah. Oh, para gini sa imo. Halin sa imo nga anak, yes.
Ay, gali.
Kay Jennifer. Teka lang.
Sarang yes, Lola. Stipes ka. Ano
Yeah.
Ano po?
Ari kay tatay. Yay. Oh, ito tay. Diri, diri, sige tay, kapta ko di. Wow. Diri ka na yo. Kungko ka ni diri oh. Na-surprise man ikaw. <laughs> Ah, sa iluhon ta na lang di si... Ah, sige, ako na lang mo. Diri na.
Sino?
Hey! Op. Op. Nan, para upod sila. Te, may ambalon gali si Jennifer sa inyo. Nay, tay.
Hoy, punong dyan. Pwede mo dyan.
Surprise!
Bata, gas pa, bata, tagas pa.
Palangga tagid kamo. Pakamayo gid kamo nga duwa. Kag pamayo gid sang lawas kay mapuli pa ako. Palangga tagid kamo kag namiss na gid kamo. Nanay kag tatay. Halin kay inyong anak nga si Jennifer.
Thank you, love.
Nay, ano mambal mo kay Tay Jennifer? Ari sa di oh.
Thank you, Jennifer.
Nasyak si nanay ah, sa iya pa surprise. Tay, ari si tatay. Tay, may hambal kasi imong anak, yung pa-surprise, sige ikaw subong. Speechless si tatay na. Hindi na idlaw na gid siya kuno sa inyo, tay. Wala pa kamayo gid sa lawas ko nanay kay mapuli pa siya.
Uy, ito pa tapan.
Yang birthday celebrant.
Ay, ari ang birthday celebrant. Siyempre, ikaw, sino pa kaya?
John Javier Angelo.
Ah, si Angelo. O, siyempre, si Angelo, meron ka man sang cake. Kaling kay tita mo. Yeah, ari di. Ito yung cake ko.
Gid.
Oo, dito ka. Dito, dito, dito. Ma-picture lang ano, una si Lolo kag si Lola, ah.
Eh, ano lang ay?
Okay.
Paul, may biniti mo dyan.
Paul, Paul.
Ah.
Pwede ko kayo mainitan.
Wala na ka.
Paul, alinti mo dyan.